Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kwento sa mundo ang tila nililimot ng kasaysayan. Pero may mga pagkakataong ang katawan ng tao mismo ang nagiging susi sa mga kwento ng kakaiba. Kaya mula sa higanteng dating NBA player na nagbuhos ng yaman para sa kapayapaan ng Sudan hanggang sa babaeng lumalakad araw-araw na may buhok na mas mahaba pa sa isang city bus, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamapapanganga mong katawan sa Afrika. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Higanteng Biyaya ng Sudan. Isa sa mga hindi malilimutang kwento sa Afrika ay ang buhay ni Manuda Bol, isang dating NBA player na tumatak sa kasaysayan hindi lang dahil sa taas niyang 7 feet 7 inches, kundi dahil sa kanyang puso para sa kanyang bayan. Mula sa Dinka tribe ng Sudan, kilala siya hindi lang bilang isang basketball legend, kundi bilang simbolo ng pag-asa sa gitna ng digmaan. Sa kanyang panahon sa NBA, parang skyscraper siyang nagtatanggol sa paint, kayang humarang ng tira nang hindi man lang tumatalon. Pero ang tunay na laban ni Manuda ay wala sa court, kundi sa kanyang adbokasiya para sa kapayapaan. Hindi siya tumigil sa pagtulong. Ginugol niya ang halos lahat ng kanyang kinita para magpatayo ng eskwelahan, ospital, at tulungan ang mga nasalanta ng giyera. Sa kabila ng kanyang katanyagan, hindi niya piniling manahimik. Pinili niyang magsalita para sa kanyang mga kababayan. Kahit unti-unti siyang nalugmok sa kahirapan at pinahirapan ng kalusugan, hindi niya hinayaang magapi siya ng mga pagsubok. Ang kwento ni Manuda ay isang paalala na minsan ang tunay na taas ng isang tao ay hindi nasusukat sa pulgada, kundi sa kabutihang loob. Number 9. Tahimik na Higante. Si Hussein Bisad ay isang Somalian refugee na naging kilala sa buong mundo dahil sa kanyang taas na 7 feet 9 inches. Pero sa likod ng kanyang malaki at matayog na katawan ay ang mas malalim at mas mabigat na kwento ng pakikibaka. Mula sa isang bansang winasak ng digmaan, lumipat siya sa United Kingdom sa pag-asang makahanap ng katahimikan at lunas sa kanyang kondisyon na acromegaly, isang bihirang sakit na nagpapalaki ng katawan. Hindi lamang ang kanyang height ang nakakamangha, maging ang kanyang mga kamay ay sinabing umabot ng mahigit 10 pulgada ang haba. Ngunit hindi naging madali ang kanyang bagong buhay. Kasalukuyan siyang nakatira sa isang care home, nangangailangan ng buong panahong suporta. Sa kabila nito, nananatili siyang inspirasyon sa marami. Sa isang public appeal, hindi niya inuna ang sarili kundi ang mga kapwa niyang mahihina sa sistema.
Isang paalala si Hussein na ang lakas ay hindi lamang nasusukat sa laki ng katawan kundi sa tibay ng loob at malasakit sa kapwa. Sa kanyang katahimikan, sumisigaw ang kanyang mensahe: dignidad, pagkalinga at pagkakapantay-pantay. Number 8. Lumang Higante ng Mozambique. Si Gabriel Miane ay isa sa mga pinakaunang nagmarka sa kasaysayan ng matataas na tao sa Afrika. Isang higanteng umabot sa height na 8 feet and 3 quarters inches. Bago pa man lumaganap ang mga viral videos ng mga giant, siya na ang tunay na representasyon ng pagiging kakaiba. Sa kabila ng kanyang taas, ang kanyang kwento ay puno ng sakit at pagsubok. May kondisyon siyang tinatawag na acromegaly, isang karamdaman kung saan sobra ang growth hormone sa katawan. Kaya naman, habang lumalaki siya, unti-unting naging mas mahirap ang bawat hakbang at ang dating simpleng lakad ay naging labanan para sa kanya. Ngunit sa kabila ng hirap, hindi siya tumigil sa pag-abot ng mga pangarap. Nag-perform siya sa mga circus, tumawid sa iba't ibang bansa, at nakuha pa ang Guinness World Record noong 1988. Pero ang katanyagan ay hindi permanente. Sa huli, isang pagkakadulas sa loob ng kanyang tahanan ang kumitil sa kanyang buhay. Sa edad na 46, pumanaw si Gabriel, iniwang nagluluksa ang buong Afrika sa pagkawala ng isa sa kanilang pinakatatanging anak. Ngunit ang kanyang kwento ay patuloy na nagpapaalala: ang taas ng tao, hindi palaging hatid ay ginhawa. Number 7. Higante ng Volta. Tahimik lamang si Charles Suggley, ngunit ang kanyang presensya ay hindi mo pwedeng baliwalain. Sa taas niyang mahigit 7 feet, siya ang kinikilalang pinakamataas na lalaki sa Volta region ng Ghana. Ang problema? Walang sapatos na kasya sa kanya. Literal siyang naglalakad ng nakapaa sa kalsada dahil walang regular na sukat na para sa kanya. Para sa iba, baka ito'y maliit na abala lang. Pero sa kanya, ito ay araw-araw na panganib. Sa isang mundo na hindi akma sa kanyang katawan, kahit ang simpleng pagpasok sa pinto ay isang hamon. Ayon sa kanyang ina, 10 buwan niya raw itong ipinagbuntis, isang senyales na may kakaiba na talaga sa kanya mula pa lang sa simula.
Lumaki siyang mabilis at walang patid ang paglaki. Pero imbes na magreklamo, tiniis niya ang lahat. Hindi siya humihingi ng limos o atensyon. Ang tanging hiling niya ay ang magkaroon ng sariling sapatos at tamang atensyon medikal. Ang kanyang buhay ay isang paalala na hindi lahat ng kahanga-hangang nilalang ay nabibigyan ng sapat na pag-unawa. Sa likod ng kanyang taas, naroon ang simpleng hangaring makalakad ng ligtas at mamuhay ng normal. Number 6. Bibig ng Mundo. Nakakamangha ang kakayahan ni Francisco Domingo Jaque mula Angola. Hindi dahil sa taas niya, kundi dahil sa laki ng kanyang bibig. May lawak itong 6.69 inches at kaya nitong lunukin ang isang soda can nang hindi man lang nahihirapan. Oo, literal. Siya ang kasalukuyang Guinness World Record holder para sa widest mouth in the world. Isang pambihirang biyaya ng katawan na hindi kailanman inedit sa Photoshop. Nadiskubre niya ang kakaibang abilidad noong kabataan pa lang siya at simula noon, naging sentro na siya ng atensyon saan man siya magpunta. Pero hindi lang ito tungkol sa entertainment. Pinag-aralan siya ng mga doktor at siyentipiko dahil sa kakaibang elasticity ng kanyang balat at panga. Sa kabila ng pambihirang katangian, nanatili siyang mapagkumbaba. Isa lang daw siyang simpleng lalaki na may hindi simpleng regalo. Sa panahon ngayon kung saan maraming tao ang pilit nagpapabago ng hitsura, si Francisco ay isang paalala na ang tunay na kakaiba ay hindi kailangang itago. Ito'y dapat ipagmalaki. Number 5. Lumalaking higante ng Ghana. Sa edad na wala pang 30, si Sulemana Abdul Samed ay literal na lumalampas sa lahat ng kanyang nakakasalubong dahil sa kanyang taas na 9 feet 6 inches. Tinatawag siyang Ow ng mga taga-Gambaga na nangangahulugang "Let's go" sa Dagbani, marahil dahil kailangan mong magmadali para makasabay sa laki ng kanyang mga hakbang. Pero ang kanyang kondisyon ay hindi basta-basta. Ayon sa mga doktor, may gigantism siya na sanhi ng sobrang produksyon ng growth hormone ng kanyang utak. Isang bagay na bihirang-bihira at mahirap gamutin, lalo na sa mga lugar na kulang sa pasilidad tulad ng kanilang bayan. Ang unang beses na sinubukang sukatin siya ng mga health officials, kinapos pa sila ng tape measure. Kaya hinulaan na lang muna nila ang sukat niya.
Nang sa wakas ay nasukat siya sa ospital, halos hindi sila makapaniwala. Pero sa kabila ng sakit sa likod, pamamaga ng mga binti at pangmatagalang kirot na dinaranas niya, hindi nawawala ang kanyang ngiti at kabaitan. Hindi lang basta siya nabubuhay, kundi pinaninindigan niya ang kanyang katauhan. Isang tunay na inspirasyon mula sa taas ng Ghana. Number 4. Mandirigmang matangkad. Kilalang kilala sa kanilang matitikas na pindig at mamapulang kasuotan ang mga Masai ng Kenya at Northern Tanzania. Pero bukod sa kanilang makukulay na kultura at masiglang tradisyon, namumukod tangi rin sila bilang isa sa mga pinakamatatangkad na grupo sa buong Afrika. Ang average height ng kanilang kalalakihan ay nasa 6 feet 3 inches, pero marami pa sa kanila ang lumalagpas pa ron. Lahat ito nang walang gym, supplements o basketball training. Sa katunayan, ang kanilang diet ay binubuo ng gatas, karne at minsan ay dugo mula sa baka. Isang kakaibang kombinasyon pero sagana sa protina. Hindi lang pisikal na tangkad ang mayroon ang mga Masai. Ang kanilang mga pagtalon sa mga seremonyal na sayaw gaya ng Adumu ay hindi lamang sayaw kundi ritual ng lakas at dangal. Kahit pa may mga hamon ng modernisasyon at isyu sa lupa, nananatili silang matatag sa kanilang identidad. Sa bawat talon, tila umaabot sila sa ulap, literal man o simboliko. Isang paalala na ang tunay na taas ng isang lahi ay nasa kakayahan nitong tumindig sa gitna ng pagbabago. Number 3. Tahimik pero matayog. Kung may isang African teen na biglang umani ng pansin sa basketball scene, ito ay si Abiodun Adegoke mula Nigeria. Sa taas niyang 7 feet 11 inches, tila wala nang makakatapat sa kanya sa ilalim ng ring. Pero hindi lang siya basta matangkad, may galaw siya na para bang sanay na sanay sa laro. Hindi rin siya basta malaki lang. May footwork, bilis, at court awareness siya na ikinagulat ng marami, maging ng mga NBA scouts. Sa katunayan, nag-viral ang isang video niya kung saan nagda-dunk siya nang hindi man lang tumatalon. Dahilan para mapansin siya mismo ni Shaquille O'Neal. Pero hindi madali ang pinanggalingan ni Abiodun. Sa Nigeria, hindi laging may sapat na resources para sa mga kagaya niyang may potensyal sa sports. Wala siyang maayos na sapatos, limitadong training facilities, at kulang sa medical support.
Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya tumigil sa pag-iensayo at pangarap. Hindi lang niya gustong sumikat. Gusto niyang maging inspirasyon. Isang patunay na kahit sa ilalim ng hirap, may mga higanteng umaangat. Number 2, Taas ng Lahi. Sa pinakasilangang bahagi ng Africa, sa may Nile Valley, matatagpuan ang Nuer people ng South Sudan. Isang grupo na hindi lang kilala sa kanilang tapang at katatagan, kundi pati na rin sa kanilang pambihirang taas. Marami sa kanilang kalalakihan ay lampas 6 feet tall at ang kanilang mga katawan ay sinasabing hinubog ng gatas, kalikasan at lahing taglay ang matitibay na genes. Ang milk sa kanila ay hindi lang pagkain, ito ay sagrado, isang simbolo ng buhay at koneksyon sa kalikasan. Sa kabila ng mga digmaan, kaguluhan sa politika at matitinding displacement, nanatiling buo ang pagkatao ng mga Nuer. Hindi nila iniwan ang kanilang kultura. Patuloy silang nagpapasa ng kaalaman sa bawat henerasyon, nagpapastol ng baka at nananalig sa kanilang kinagisnang gawi. Sa panahon ng pagbabago at pagkalimot, sila ay patuloy na nakatindig, literal at simboliko, na parang tore ng kasaysayan na hindi matitinag. Number 1. Korona ng Kababaihan. Kung may isang babae na literal na nagpalago ng kanyang identidad, iyon ay si Asha Zulu Mandela. Ang kanyang dreadlocks ay umaabot ng mahigit 110 feet, mas mahaba pa sa isang city bus. Mula sa Trinidad and Tobago, dinala siya ng kanyang spiritual journey sa Amerika, kung saan sinimulan niya ang kanyang hair-locking journey mahigit 40 taon na ang nakaraan. Ang buhok na ito ay hindi lang dekorasyon. Ito ang kanyang lakas, ang kanyang korona. Araw-araw, dala niya ang bigat ng kanyang buhok na umaabot sa 25 pounds kapag tuyo at mas mabigat pa kapag basa. Marami ang nagsabing delikado ito at may mga doktor na nagbabala sa epekto nito sa kanyang likod. Pero sa halip na matakot, tumindig si Asha. Para sa kanya, ang paggupit ng buhok ay tila paggupit ng kanyang espiritu. Isa siyang simbolo ng katatagan, paniniwala sa sarili, at pagmamahal sa sariling ugat. Sa panahong uso ang pagpapalit ng anyo para lamang matanggap, pinili ni Asha na yakapin ang tunay niyang anyo. At sa prosesong iyon, naging reyna siya sa mata ng mundo.